Disyembre 19, alas 8 ng umaga. Nandito po tayo sa Barangay Santa Ana at ating makakapanayam si Punong Barangay Virgilio Limon. Magandang umaga, Kap.
Ay, magandang umaga po, Kajigo.
Kap, nakikita po natin yung mga relief sa likod po niyo, no? Relief galing ng DSWD.
Opo, Kajigo.
O, sino po ang nag-request nito?
Ang nag-request po nito, Kajigo, ay ang aming buting mayor na si Doc Jesulito Galapon na ni-request niya kay Senador Lito Lapid na ipamimigay po sa mga kabarangay namin na binaha noong November 18, 2024 ang Bagyong Pepito.
Hindi po ba nabigyan lahat nung binaha nung nakaraang Bagyong Pepito dito sa inyong barangay?
Nagbigay naman po, Kajigo, kaya lang po kulang. Kaya po nag-request ulit ang aming mayor. Pero nahuli, ngayon lang po dumating at ngayon lang po pamimigay.
So ito para din po sa mga nabaha po ng Bagyong Pepito.
Opo, Kajigo.
Baka meron kayong mensahe sa inyong mga kabarangay.
Sa aking mga kabarangay ay ako po ay bumabati ng isang magandang umaga sa inyong lahat. At nandito kasi ang ating nahuling relief na pamimigay ng ating mayor na galing po kay Senator Lito Lapid. So kung kulang pa man po ito ay muli pa pong magre-request para po maibigay po sa mga hindi po mabibigyan. Maraming salamat po, Kajigo.